Mga kaibigan, mga kapanalig, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Kumusta naman kayong lahat? Ang aking dalangin palagi na nasa mabuting kalagayan lang. Patuloy tayong magsikap, patuloy tayong magnilay at yung ating hangarin na maging tapat tayo at maging mabuting anak ng Panginoon. Bilang binyagan, misyon natin na maipalaganap ang kanyang paghahari. Maraming salamat sa inyong pakikiisa sa pamamagitan ng pagsishare ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan, mga kapatid. Kinikilala ko ang inyong pakikiisa sa misyong ito. Ang ating pagninilay sa araw na ito, nasa ika-32 linggo na tayo sa karaniwang panahon. Nobyembre 12 na tayo, 2023. Parang kailan lang tayo nagsimula sa buwan ng Nobyembre at nasa ika-12 araw na tayo. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagninilay, tuloy-tuloy lang tayo na maging masaya, maging saksi at maging tapat na lingkod ng Panginoon. Sa linggong ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ng napakagandang pagbasa na makikita natin sa mga pagbasa sa linggong ito. Ito ay tungkol sa talinghaga ng 10 dalaga. No? Ano ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Jesus told his disciples this parable. The kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. 5 of them are foolish and 5 were wise. The foolish ones, when taking their lamps, brought no oil with them, but the wise brought flasks of oil with their lamps. Since the bridegroom was long delayed, they will become drowsy and fell asleep. And at midnight there was a cry, "Behold, the bridegroom, come out to meet him." Then all those virgins got up and trimmed their lamps. The foolish one said to the wise, "Give us some of your oil, for our lamps are going out." But the wise ones replied, "No, for there may not be enough for us and you. Go instead to the merchants and buy some for yourselves." While they went out to buy, the bridegroom came, and those who were ready went into the wedding feast with him. Then the door was locked.
Afterwards, the other virgins came and said, "Lord, Lord, open the door for us." But he said in reply, "Amen, I say to you, I do not know you. Therefore, stay awake, for you know neither the day nor the hour." Mga kapatid, mga kaibigan, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Sa linggong ito, sa ika-32 linggo sa karaniwang panahon, ang ating ebanghelyo ay nagpapaalala sa atin na maging tapat at handa tayo palagi, maging masigasig. Dito isinalaysay sa ebanghelyo ang tungkol sa 10 dalaga, yung 5 ay matalino at yung 5 ay pabaya. No? Kaya yung matalinong yon, nang nag-antay sila sa ikakasal, may extra sila na lana, oil, or gas, or fuel sa kanilang mga lampara, sa kanilang mga ilawan. At ang 5 ay wala. Kaya nang dumating ang ikakasal, ang nagsalubong lang yung 5 may extra oil at yung 5 wala kasi bumili sila. Nang bumalik sila, wala na ang ikakasal, doon na sila sa loob ng pintuan at nang kumatok sila, sabi ng ikakasal, "Hindi ko kayo kilala." Nakakalungkot. Kaya mga kapatid, para sa akin, hindi natin alam kung anong marating natin sa ating buhay. Hindi natin alam ano ang mangyari sa atin. Pero kung tayo ay laging handa, handa nating harapin ang mga pagsubok sa buhay. Parang buhay estudyante, no? Araw-araw kailangan mag-aral. Kasi kung hindi ka mag-aral, baka pumasok ka, mayroong pagsusulit, baka masiro ka sa exam, sa quizzes. Kaya kailangan maging handa, no? At tinuturo naman yan sa atin kahit sa ating bahay, sa eskwelahan. Tinuturuan tayo na maging alerto, maging handa palagi. Alam nyo, pag handa ka palagi ay walang problema, no? Parang, yeah, di ba? Nung Boy Scout tayo, tinuturuan tayo, the Boy Scout is always ready. No? Ihanda natin ang ating sarili. Hindi lang yung physical, kundi yung kabuuan, yung sa looban natin, kalooban natin, yung ating pagkatao, yung ating pangkabuuang kilos. Kailangan maging masigasig, maging tapat, maging prudent tayo sa ating tungkulin bilang binyagan, bilang alagad, bilang anak ng Panginoon. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging handa palagi, maging masigasig, maging tapat sa pagtupad sa aming mga tungkulin at maging totoo na saksi ng iyong paghahari. Amen.